Gandang kunan ng view yung baba, oh. Ayan, oh. <coughs> Magandang kunan ng view yung baba, oh. Yan, good morning mga idol. Oh, nandito tayo sa taas ng isang bagong gawang building. Nandito tayo sa rooftop para kunan ng view yung ating paligid. Ayan, oh, napakaganda. Pati yung buong Bel Air. Kitang-kita, ayan, oh. Oh, ayan yung overpass patungong The Port. Napakaganda itong building na itong bagong gawang ito. May swimming pool siya, ayan, oh. Oh. Ayan. Binigyan tayo ng pagkakataon mga idol para kunan ng view. Ayun yung flyover. Oh. Yung kabuuan sa baba. Ayun, oh. Yun ang lugar ng The Port. Mga building. Kaya nga, ayan, oh. Oh. Sa baba. Hmm. Napakaganda nito mga idol, bagong gawa ito eh. Hmm, dito, may motor dito. Ayan, oh.
Tumubo yung sanga.
Napakagandang building nito.
Ganda ng ano, no?
Ito yung mga kalapit.
Makita rin ako ng araw.
O, diba? Tingnan mo sa Kinwa. Ang galing, ang laki din ng ano.
Ayun ang buong Forbes Park.
Lahat ng may puno na, Kinwa na yan.
Forbes Park yan.
Oo. Sa may
Loob ng Forbes Park, ang bandang Bel Air yun.
Yung ano, nakabit na yan?
Tapos
Kompleto ang building na to. Ito C R. Yan. Okay mga idol. Ayan yung kabuuan sa baba. Pag kinunan mo ng view. Ayan oh.
Kuya Boyet.
Napakagandang view. Pag nandito ka sa taas, kukunan mo ng view yung ibaba. Ayan oh. Oh, di ba? Kabuuan.
Ito para saan to?
Yun.
Kami babay.
Ah, baba na tayo.
Maganda yung bahay niyo.
Yun. Bababa na kami mga idol.
Ang laki-laki, no? Ano, sana kayo?
Titignan muna natin yung kabuuan. Ayan oh. Mga idol to. Yan. Mm. Pakaganda nito mga idol. Ready for accommodation na. Ang building nito. Canopy.
Palit ako doon, may laundry ako.
Ganda.
Halika na, te.
Hindi ka na lalakay.
O, halika na, boy.
Sige na, mag Sige na, maghahagdan ako pababa.
Ano? Kaya. Balik ka na.
Oo.
Eh, Boyet!
Malaki talaga.
Maghahagdan ako.
Pagawa pa ako.
Yan mga idol, oh, pagka ano, ready for accommodation na to. So, sa mga gustong mag uh, inquire dito. Magaganda rin yung kanilang mga kwarto. Yan. Ang isang unit. Hindi na natin alam kung magkano per unit dito. Oh, ayan. Dito. Oh. Magaganda ang bawat unit. Kaya yung gusto mag-accommodate ng pwesto rito, makipag-inquire na sila kung sinong namamahala dito. O yung mga idol ko na gustong kumuha rito. Ayan o. Maganda unit nila. Oh. Simple. Oh. Pang ilang tao to bro? Pang ilang tao naman ng bawat unit?
Tatlo yata, sir.
Tatlo.
Opo.
Kasi i-inquire ko to sa mga friend ko.
Yan, baba na tayo sa fifth. Andito na tayo sa fourth. Bueno mga idol, hindi ko na iikutin lahat dahil halos pare-pareho naman. Oh. Halos pare-pareho naman siya. Kaya bababa na tayo. Dito na tayo sa third. Ayun, oh. Oh. Hindi na natin siya iikutin dahil halos iisa lang naman ang style. Yan. Hmm, ganun din. Pare-pareho naman ang style niya. Iisa lang. Nandito na tayo sa last floor. Sa baba. Yun.
Yung saan yung mga nalaglagan?
Yan mga idol.
Hindi, yung isa lang.
Ito may gym pa pala rito. Meron silang gymnasium. Ayun, oh. Pagka nakakuha ka ng unit dito mga idol, meron silang gym. Yan, oh. Oh. May gymnasium. Hindi na kailangan lumabas pa at mag-exercise yung mga uh, makakakuha ng unit dito. Dahil meron silang sariling gym. Yun. Okay na, hanggang dito lang tayo. Ayan.
Gibain mo to.
Ayan mga idol. Ayan. Ayan ang kabuuan. Sa labas. Okay, dito lang yan sa Gracia. Canopy. Ayun. Pangalan sa taas. O, paano mga idol ha? Hanggang sa muli. Paalam.